Jem! Kaway ka, Jem. <laughs> Parang 3 kilometro na tayo naglalakad sa sobrang haba nito. Mi, 3 kilometro na tayo naglalakad sa sobrang haba. Paikot na. Up, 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 up. Bawal singit, bawal singit. Up, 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 up. Apakahaba ng pila dito sa Bini. Bawal singit. Haba ng pila, paikot-ikot na. <coughs> Ayos ah, medyo mabilis ah. Mukhang wala lang sumingit sa harapan ah. Hoy, kay boy, ni, Jem.
Ayos Salamat ah.
Ang dilim ah.
Kitang-kita kami ah.
Ilawan nyo nga dyan sa likod. Para luminaw naman tong camera ko. <laughs> BINI Run. Ayan, medyo maliwanag na. Kaya ayan, medyo luminaw-linaw na ng konti. <laughs> Attend tayo dito ng ano, BINI Run. Ayan, may mga bata din naman.
BINI! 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 Hey! Again, Blooms, welcome our nation's girl group, BINI!
Hindi makita puta.
2, 3. Everyone.
Jem, Jem, ikaw hawak, Jem.
Morning, Blooms!
<laughs>
Grabe, ang dami natin! Thank you po for joining our BINI Run Mun.
Hindi naman makita.
Thank you for waking up early. Pumipikit pa ako. Salamat po. Excited na kumain po kayo bago kayo pumunta dito. Excited na ba kayo?
Jem, hawakan mo yung cellphone natin, Jem. Jem, ikaw maghawak.
Sino dito yung mga first-timers sa BINI Run?
Iangat mo, Jem, iangat mo. Iangat mo, videoan mo sila.
Wow! Salamat po sa pagsama sa amin sa pag-start ng taon ng BINI Run. And this is part of our fitness training for BINIverse World Tour 2025 Philippines!
Angat mo pa, mataas.
Sinong manonood sa Philippine Arena? Sana ano, matapos natin to, guys. I'm excited for everyone right now.
Okay, again, Blooms, our nation's girl group, BINI! Okay, so Blooms, since kasama natin ang BINI ngayon, syempre, eto na si... Okay, syempre may pa-surprise tayo para sa mga January babies natin. So guys, kantahan naman natin ang happy birthday si Master Joe and Aya! Okay, 1, 2, 8.
Pero tapusin natin kung ano sinimulan natin. So let's start with this and we hope to see BINI be successful worldwide. So congratulations to everyone. God bless you all. Mabuhay!
Thank you so much, Mayor Biazon, for that short message, of course, yes. And of course, Blooms, ready na po tayo for our BINI Run, MUN? Yes!
Yun po. Tapos, 30 seconds po, may pipito, walk naman po tayo.
Jem, <laughs> ano Jem?
Hawakan niya si Stacy.
Napicturean mo. Dali! Ba't ka uminom? Di ba sa harapan dapat siya? Oh. Ba't siya na? Game. Takbo, Jem! Takbo, dali! Kaway, kaway! <laughs>
Kinikilig ako isa ako. Bye-bye!
Ano? Takbo, Jem! Huh! Habulan! <laughs> BINI Run. Paspas, Jem! Takbo! <laughs> Ano, kaya pa? <laughs> Kaya yan! <laughs> Baka hindi na kaya. <laughs> Asa si Mami? Dito muna tayo. <laughs> Asa si Mami mo?
Nawala na si Mami. Ayan o. Iba talaga pag malaki, mahirap, mabagal tumakbo.
Flash yung cellphone mo.
Jem, dali, takbo. <laughs> Woo! Ano Jem, kaya pa yan? Takbo Jem. Layo pala lang iniikutan dito. Jem, tingin ka Jem, picture tayo Jem, dali.
Nalaglag na yung patawil namin.
Saan?
Oo, nung nagkatagtakbuhan eh.
Sayang yun. Hindi nalaglag.
Hingal na ako.
Sabi kasi jog walk lang. Yung ginawa nila, takbo yung iba eh.
Takbo yung iba, baka habol lang sa BINI eh. Eh, nahawakan na ni Jem Jem si Stack. Okay na daw.
<laughs> Woo! Kaway ka Jem. Hindi makita si Jem Jem.
Ay, kung mahabol naman niya, mapapatay na niya.
Sabi ko silang apat.
Oh.
Kasi nung patawid ako, di ba nakastay lang ako doon, tapos napansin ko na ako kaya nakilala ko, naalala ko yung kanina.
Jem, kaway ka Jem. <laughs> Jem, malapit na natin matapos ang 3 kilometers. Malapit na tayo sa finishing line, Jem. Natapos din ang 3 kilometers. Pati si Jem Jem, natapos din ni Jem Jem, oh. Hataw, iba talaga si Jem Jem. Tinapos yung 3 kilometers. <laughs> Init na. Lapit na tayo sa finish line, Jem. Sino yon? Artistang hindi sikat? <laughs> Wala nagpapapicture. Natapos din, Jem. Jem, lingon ka, Jem. <laughs> Ayun. Natapos din. Ang tibay mo, Jem. Natapos mo yung 3 kilometers. <laughs> Balik na ulit dito sa loob. Keep moving po! Forward po tayo! Forward! Finish!
Gago tayo! Dito.
Pa-trade po, Kulet o Aya, Sheena po. Plus 100!
So ayun guys, congrats po sa ating lahat. Natapos natin ang 5 kilometers at 3 kilometers. Ayan, at may libre pang bag pagdating mo dito sa finishing line. Ayan, so shout out po sa inyong lahat mga idol. Thank you so much. At God bless po sa ating lahat. Alright! <laughs>
Wala pa pong kurap yan, wala pa pong tulog, kundi po para rin pong mga blooms. So excited po kaming lahat. Talaga po nga ang aming mga heroes, ayan po ang Prod TV Prod. Diane, congratulations! Woohoo! Good job, girl!